Umaga mga sis, nandyan si mother sa harapan ng pintuan. Umupo siya dyan. Then ngayong umaga, nagwalis tayo saglit bago pumunta ng D O, mang, D O C S T mga sis. O, naglinis muna ako dito saglit. O, naglinis muna ako saglit. Then, si mother nandyan. Tapos nang doon mga sis, hindi pa ko rin nasunog yung damo. Hindi pa ko rin nasunog siya mga sis. O, hindi pa ko rin siya nasunog. Ito mga sis yung kalsada sa aming kalye. O. Doon yung kanto mga sis, yung malaking building dyan. Ngayon mga sis is magwalis muna tayo saglit mga sis bago tayo pumunta ng D O C S T. Magwalis muna tayo din si mother nang dito sa tabi ng pintuan mga sis. Din kanina, yun yung pamangkin ko na pinaaral ko mga sis. Sabayan ninyo ako mga sis sa paglinis saglit muna dito sa tabi ng pabahay. Ngayon mga sis, hindi ko na sa inyo ipakita yung pag tapos ko ng pagwalis mga sis kasi magpunta pa ako sa D O. Then si mother nandiyan. Tapos mga sis, abangan na lang ninyo yung aking gagawin doon sa D O, paghugas ng pla paghugas ng plato-plato mga sis. Kasi maghugas kasi tayo ng plato doon sa D O mga sis. Ngayon mga sis, dito naman tayo sa dati nating pwesto.
Mara din nga di kay palisan nato yung ano. Kay kasama.
Ano? Huwag ka muna dyan makialam sa akin, ano?
Labangan tao gani para madali.
Eh, huwag ka muna.
Bi.
Ngayong umaga mga sis, may dala tayong niyog. Tapos mayroon din tayong mayroon din tayong
Ang bulaw.
basta sago to, sago pang paano to, pang paano, tapioca. Tapos mayroon din tayong ano tawag dito, yung pangpakulay.
Di ay kuha ang tadi.
Kayo na mga sis umintindi. Tapos mayroon tayong bilo-bilo. Tapos mayroon tayo din tayo mayroon din mayroon din tayong taro or gabi mga sis.
Mayroon tayo karlangon.
O malaki siya oh.
Karlangon.
Hi Dudong Vlog ng Japan.
Ang sabi kasi na, ay, ay. Pero huwag mo sabi, ay, ano ba? Hello.
<laughs> Alam niyo mga sis, meron ako dito kasabay na ano, si Enteno. <laughs> Nagpat parang parang lasing pa siya mga sis.
Tama? Kung naman siya nalas.
Then Then yung ating gabi or taro mga sis, hindi masyado kalakihan.
Agaw kayo na mag...
Kumbaga is tamang-tama lang yung laki ng ating gabi or taro. Pero yung ating lulutuin mga sis, konti lang. Then, kas, konti lang yung ating lulutuin.
Oh!
Then, at dinalhan ako ni Inteno ng kamuting kahoy mga sis.
Ha?
Ngayon mga sis, is magbalat tayo ng kamuting, ng ano, ng gabi or taro. Magbalat muna tayo mga sis kasi si Inteno nag-shot mga sis.
Ha?
Ang aga nag-shot ng Red Horse. Diyos ko. Ang aga-aga nag-shot. Kasi kagabi daw si Inteno nagpunta daw sa pat sa patay. Yan mga sis, pasensya na po kayo na yung aking panot yung makita ninyo.
Ha?
Ay, yung aking panot hindi makita kasi yung ating camera, hindi, pasensya na sa manood po ng aking vlog.
Hindi daw.
Kayo nang umintindi mga sis kasi hindi ako nagdala ng tripod ko mga sis. Kasi baka pag nagdala ko dito ng tripod, pagtawanan tayo dito ng mga estudyante. Kaya nga,
Ano ba yan?
abangan na lang ninyo mga sis soon yung vlog ko sa dito sa part of D O C S T. Kung kaya ng ating mukha na magpakapal dito sa estudyante, kakayanan, kakayanin natin mga sis. Pero sana na, ayaw ko kasi mga sis na pagtawaran ako nila. Then sabagay, para sa akin is pumasok nga tayo sa social media is kailangan natin magpakatotoo kung sino tayo. Mga sis, si Inteno yung nag-shot si Inteno, pero ako ayaw ko mag-shot mga sis kasi mahirap na baka na, maano ako, baka magalit ako kay Intino.
Sa tagal lipat.
Diyos ko, kung mag-shot ka Intino, ikaw lang bahala mag-shot ka dyan. Mga sis, ito yung aking ano, yung aking for today's video is magbalat tayo ng gabi or taro. Si Intino is matagal na yan kakilala ng aking kapatid. Oh, oh si Intino, ang gwapo.
Ako'y puspos.
<laughs> Yung aking bungal mga sis. Hi mga sis. Ngayong tanghalian ay maghugas po tayo ng plato. Then bago tayo maghugas ng plato mga sis, nag-shoutout po muna tayo kay Sis Aisa ng Japan, Sis Homi, kay Dodong Vlog ng Japan, Sis Marlene Ventura ng Japan, shoutout. At kay Tata Olores ng Alabang, at kay Jasmine ng Butuan City, shoutout. At kay Joyce Baro ng San Fernando, Cebu, shout out. Din ngayong hapon or ngayong tanghalian mga sis ay maghugas tayo ng plato. Din bago tayo maghugas ng plato mga sis, yung mga tirang pagkain or tira ng mga chicken, atin siyang ipunin para dalhin natin sa bahay mga sis. Kasi maraming mga tira-tirang pagkain, hindi naubos ng mga estudyante mga sis. Mayroon talong, may tirang pansit, at dalhin ito natin mga sis sa aso. Din mga sis, ito yung tira ng mga estudyante, hindi naubos, may pansit, may fresh miki, may buto ng manok mga sis. At ito yung aking naipon ngayong tanghalian din. Ito mga sis, dalhin ko ito mamaya sa bahay para ipakain ko sa aso. Ngayon, magsimula na tayo sa paghugas mga sis ng plato. Pasensya na mga sis sana. Ano. Then, shout out po pala kay School Urbans. Then kay kay Chi Vlog ng ngayon mga sis is magbanlaw na tayo ng plato. Good afternoon mga sis.
Democratic country or free country.
Ngayong hapon po ay hinawakan ko yung aking apo kasi
Di, pasabot na unang tawag sang kuan sang North ano nga Ah, sige.
yung mama ni Baby Linlin
Di amo na ang kalayaan nato na kuan ang freedom movement nato.
kinuha yung kanyang kapatid kasi hapon na kasi mga sis. Hapon na din. Ako muna yung nagbantay sa aking apo kasi si mama nito nagkuha nagkuha ng kanyang panganay na kapatid.
Babae.
Hi Linlin, tingin sa camera Lin, tingin para makita ka ni Sis Aiza ng Japan. Kasi sabi ni Sis Aiza ng Japan, maganda ka raw. Sabi ko naman, nagmana sa lulang panot. Then, isabay natin mga sis yung mayroon tayo dito new subscriber from D O. Pag-hi na sis. Hi, my new subscriber from D O.
Ngayon mga sis, ngayon is medyo makulimlim na talaga mga sis. Palaging sis na lang mga kamarites. Shout out po sa inyo dyan mga kamarites. Then ulit shout out ulit kay Sis Aisa ng Japan, si Somi ng Japan, Sis Marlene Ventura ng London, Dodong Vlog ng Japan, shout out. Then kay Che Vlog ng Austra, Che Vlog ng Dubai at kay Brian Graham ng U S A, shout out at kay Maggie Say. Mga sis, makulimlim na talaga ngayong gabi. Then, good evening sa inyong lahat. Mga sis, hatid muna kami ng pasahero kasi kanina nakalimutan ko mag-vlog doon kanina sa pahinto-hinto.